Para mapa ano din ng camera. Nagawa na lang ng banner. Ako na lang yan kasi kailangan ko yung sa akin. Kasi kasi mag alas kwatro dito ba?
Ah, sausawan na. Ito ang sausawan. Dali. Mm. Toyo. Di mo, dito ka na.
Saan?
Nay, dito ka sa akin. Dito ka, dito ka.
Kain kami guys!
Para hindi makita eh.
Ihaw! Ihaw na bangus, tapos hotdog na inihaw, tapos ano to?
Oh.
Ito, magpe-pray na po si Dave.
Ito yung ito yung
Ano Yan.
Yung ano?
ano, talong.
Talong.
Ensaladang talong. O, pray na, Dave. In the name of the Father.
Hey, hey, in the name of Father, Son, Holy Spirit.
Father, and the Son, Holy
Amen.
Ito. Lagi ako na.
O, sige na, anak.
Kung na lang eh.
Ay, nak, ayun na.
Ito na. Yan na. Bili ko sa pakain. Sana po i-blessing ninyo po kami. At thank you po sa ano, ito, ah, sana po i-blessing ninyo po kami. Hindi po apat po o lima po kami, kasama po yung lola po namin. At thank you po sa mga ano po, sa mga laro po. Amen.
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 In the name of Father, Son, Holy Spirit. Amen. Okay.
Kain tayo, guys.
Kain tayo guys! Masarap ang ulam.
Lapit ka doon sa ano. Dala mo yung ano, pagkain. Dala mo yung mo.
Inihaw na, na bangos na may kamatis, sibuyas.
Kamatis, sibuyas. Ayoko ng bangus. Hotdog.
Pakita mo na, lapit ka doon.
Ito guys, so, wrap.
Diba? Pero mo yan.
Let's go!
Ito lagyan mo na ko. Ayan o. Mm, ayan.
Ito kami sa labas.
Mm. Mm. Ikaw.
Dito po kami sa labas
Kumakain.
Eh, ayan.
nakain kasi masarap.
Kaya. Eh, eh.
Sarap. Ay, mali!
Okay lang yan.
Ay, may lang ako. May lang. Sarap guys.
Kayo, ano ulam niyo po?
Ay po, anong ulam niyo po? Mati.
Ubus ng bangos ha.
Ayoko ng bangus.
Hmm?
Ayoko ng bangus.
Ano?
Ay, pinaglalad na pagkain mo.
Ayoko ng bangus.
Walang sunod doon, anak ah.
Ayoko nga ng bangus eh.
Tuloy na yan.
Aarte ka pa. Hmm.
Ayoko nga ng bangus eh.
Bobo ka kung di kainin mo. Ang dami kang gagawin ngayon.
Sarap.
Yup!
Kainin mo yan.
Kainin mo man, kainin mo tayo mamaya.
Huwag ka nang ano, sobra ka talaga.
Yeah. Tuloy ka mamaya.
Pag mag-church tayo mamaya, anong gagawin mo, Dave? Tatayo ka, hindi ka nakaupo ka lang ha. Pag kailangan tumayo ah. Hmm.
Anong oras ba tayo aalis?
Ano po?
Ano po oras pa ba tayo aalis?
Six gabi.
Tuloy ba tayo?
Oh.
Doon?
Hmm. Magaling si Kuya.
Kanin, Papa.
Meron daw? May items? Ay, wow!
Kanin.
Sarap ang kain natin. Kaya ko ah. Every Sunday, ganito gawin natin. Gusto niya?
Kaya every Sunday masarap kain. Tapos may blessing pa kayo.
Iba-iba naman. Susunod, iba naman. Pagawa tayo ng ano yung barbecue kay Ate Bibay.
Barbecue? Ng mag-veg.
Kay Bibay niya.
Tapos kay Kuya Donald.
Kasi marunong siya marunong, marunong timpla si Ate Bibay. Ano?
Dapat tinutulungan nyo si tatay pag nandito kayo. Hindi yung nakaano lang kayo, nasa loob lang kayo. Nagluluto tatay nyo, nasa loob kayo.
Yes, si Aya tumutulong.
Dapat nagtutulong. Ay, tay, ay ano?
Dagdagan mo na!
Kain tayo, Andrew!
Oh! Ayan! Kain tayo! Yan! Ha?
Ikaw, Dede, anong ginawa mo kanina?
Ano sa kaya?
Wala tablet. Tapos siya nahuli,
Kahapon nga, di ba?
Ito ito.
nahuli siya sa taas, hindi niya naligpit.
Hindi ka nagligpit.
Nanay, alam mo po, kagahapon po.
Ayan na. Kain tayo! Ito!
Oh.
Magpapatulong pa nga sa, sana si Dada sa akin.
Kayo ha?
Oh.
Pero hindi naman ikaw
Ano?
Mabango yung sakyan.
pumayag.
Ha?
Mabango yung sakyan.
Pero hindi ka lang ikaw pumayag eh.
Ah, hindi. Baka sa bata. Allergy sa bata. Kaya siya, kaya binigay na lahat.
Ang kanya mo? Ano, Dede? Anong ginawa mo kanina, Deb? Hindi ka nagligpit ng higaan natin.
Ano sabi ko lang kay ate?
Napakwan.
Hindi naman. Ito tayo, kailangan talaga nag-uusap sa pagkainan, hindi naman nag nagagalitan.
Bakit? Hindi naman ito niya. Ito sinasabi ko.
Ang ingay-ingay mo.
Luka. Ito sinasabi ko.
Ayan si Aya, Aya!
Yeah!
Nanay naman!
Akakain ako.
<laughs>
Ay.
Oh. Mm.
Kaya ko yung
Ba?
Wait lang.
kanya na ano eh.
Dang.
Relax ka lang kasi. Masyado kang ano eh. Tatawa-tawa ka din, Dave. Anong ginawa mo kanina, Dave? Ha?
Sabi!
Si ate kasi iniipataglit ko eh.
Hmm.
Hindi yun. Hindi yung rason. Di ba pag kung sino nahuli, um, ano po?
Alam mo naman kagahapon, sinabi ko sa'yo.
Ano po?
Hindi mo ba narinig po sinabi ko sa'yo po? Yung kagahapon, nagpa, nagpapatulong sana ako kay ta, nagpapatulong si, si
Ano po?
Hapon yun.
tatay sa akin at bigla.
Ito lang cook.
Iba yung kahapon na ah, ngayon. Di ba pagka sino mahuli sa higaan siya magliligpit?
Ah, ano.
Oh.
So, baso na tayo para share-share na tayo.
Ako yung nagising na maaga para hindi pa ako nag-aano. Tapos nagdilim na ako dyan.
Isang baso, dalawa yung napalabas ah.
Ah, sige. Kaya dalawa.
Hmm.
Dalawa kami dito ni Aya.
Kunin natin isa. Ta.
Hmm.
Sa amin ni Aya.
Ah.
Ano na, yung ano dito.
Oh, mahina ako. Ma- Sabi ko sa'yo, mag-water therapy ka. Ah, bata ka pala, maasid ka na.
Malamang niya, kaya binigay na ni Andrew yung ito yung sakya niya dahil sa anak niya. <laughs>
Bakit daw? Ah, bago?
It's true. Uh, boss na.
Ha?
Galing mo yan. Nababawa ba?
Hmm.
Tapos na tayo, alis tayo.
Saan tayo?
Paligpit mo muna kay Dede higa sa taas bago umalis.
Saan tayo?
Hindi nagtatanda eh.
Doon na kan sa pinunta natin noon.
Saan?
Yung iniwan natin mga item. Nakasya kaya sa sasakyan nun.
Ano? Yung, yung, yung item natin.
Oh, kasi nakasakay lahat eh.
Kaya nga, yung nga inaano ko. Kasi ano lang natin yun, tat dalawang ano yun, di ba?
Dalawang box yun.
Kaya nga.
Hindi pala iniwan ko akin
Ah, hindi. Pwede yan. Ilatag na lang sa loob, tapos balik.
Ano latag sa loob pag umalis? Tangi, nakita mo nga, mal- mas maliit nga ang space kapag kainano mo siya.
Ganon, tapos pahigay mo pa ganon. Diba, kalahati.
Ako.
Hmm. Tapos isang karton, diba?
Ah. Tapos na ako, guys. Sarap.
Okay mo na, okay mo na, nak. Off mo na. May
Bye-bye. Thank you for watching.
Mamaya ulit.
Hi guys. So ngayon po, nandito po kami sa Facebook. Pupunta po kami sa binibilan po namin ni nanay ng product tindahan. Ayan po.
Sariwa po yung hangin dito kasi ah, ang daming puno. Kaya po, kita nyo naman po. Para tayo nasa gubat. Charis. Parang, pero ito rin po yung daan kung saan kami nagpakain ng mga squatter. Nandito yun guys. Eh, nandito sa side na to. Tingnan natin kung dadaanan natin. Hindi pa natin nadadaanan. Pakita ko sa inyo. E-bike nga lang pala gamit namin guys sa eh, ano, tatry namin. Ayan na guys. Diba yan? Diba yan? Diba yan? Hindi yan. Hindi yan. Nasa kabila. Nasa kabila po.
Ayan.
Yan. Ito po oh. Ayan po. Ay, si J D oh. Klase ko. Yan guys. Sama po namin si Dede, si Dede, si Tatay, si Nanay. Kami po apat. Yan po. Yan po. Paalam na po kayo namin. Kaya doon na po kami. Bibilan. Bye-bye. Okay, so, pakita ko nga pala sa inyo yung sinira. Nagawa, naayos na po ni tatay. Ah. Ito nga pala yan. Yun. Tapos, yun guys. Ganyan siya. Tapos, sa loob hindi na po. Ah. Yun siya. Tapos, inayos si tatay. Yung sinira. Yun lang. Bye-bye.